Ayun na pala sila, oh. Humanda ka na. Tara, harapin na natin sila. Jackie, anong pinagsasabi mo? Yung narinig ni Naning, bakit akala mo ba papatulan ka ni JC?
Oo, papatulan siya kasi maganda siya. Irish, Jackie, ang galing niyo mag-volleyball, no? Ako hindi. Natalo niyo pa yung kita Montevilla.
Ikaw din naman, Rosalie. Magaling ka. Konting practice lang, gagaling ka na.
Ganun ba?
Jackie, Rosalie, ano kaya nangyari kay Naning? Bakit siya umiiyak?
Di ko nga alam eh.
Tara, lapitan natin.
Tara.
Naning, ba't ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo?
Jackie, Irish, Rosalie, di pa kasi ako kumakain kasi wala pa nanay tatay ko.
Ganun ba, Naning? Irish, Jackie, di ba kain tayo sa amin? Tara, isama na lang natin si Naning.
Oo nga, Naning, tara, sama ka na lang sa amin kasi kakain kami ni Rosalie sa bahay nila. Irish, di ba?
Oo nga, Nanay, sumama ka lang sa amin. Maraming salamat, ha. Tara, nagugutom na kasi ako.
Tara!
Si Ate Jackie na. Ate Jackie, umuwi ka na daw. Sabi ni Ate, kaganina ka pa daw hinahanap.
Sige, Kylie, uwi na ako. Sabi mo na lang kay tatay, kakain lang ako kila Rosalie. Naning, ang galing mo pala sa volleyball ah. Proud na ako sa'yo.
Di naman masyado, may natutunan lang. Salamat nga pala, naging kaibigan niyo ako ah.
Walang ano man yun, Naning. Ngayon, magkakaibigan na tayo. Di ba, Rosalie?
Oo naman, magkakaibigan na tayo.
Best friend forever!
Tara na! Jackie, ay si JC yung crush mo eh.
Huwag ka maingay, baka marinig si JC.
<laughs> Uy, Jackie, alam mo ba, sabi sa akin ni Irish, crush niya daw si JC, kaya dapat unahan mo na si Irish.
Ano, sinabi niya na crush niya din si JC. Hindi ako papayag na agawin niya sa akin si JC.
Eh, kaibigan natin yun eh. Ano yun, mag-aaway kayo?
Kung kailangan, mag-aaway kami.
Jackie, Rosalie.
Bakit, Naning?
Nakita niyo ba si Irish?
Hindi namin nakita.
Ah, ganun ba? Sige.
Jackie, baka naman narinig ni Naning yung sinabi mo sa akin. Baka magsumbong yun kay Irish.
Hayaan mo siya, hindi ako natatakot sa kanya.
Irish, Irish, narinig ko pinag-usapan ka ni Rosalie at Jackie.
Talaga? Narinig mo? Ano pinag-usapan nila tungkol sa akin?
Narinig ko kasi na hindi daw papayag si Jackie na maging crush mo daw yung crush niya.
Ano? Sinabi niya yon? Ano pang sinabi?
Tsaka sinabi niya pa na hindi daw siya natatakot sa'yo kahit mag-away daw kayo.
Talaga? Sinabi niya yon? Simula ngayon, di na natin siya kaibigan, pati si Rosalie. Ayun na pala sila, oh. Humanda ka na. Tara, harapin na natin sila.
Jackie, anong pinagsasabi mo? Yung narinig ni Naneng, bakit akala mo ba papatulan ka ni JC?
Oo, papatulan siya kasi maganda siya.
Bakit? Para sinabi niyo naman na hindi ako maganda. Ano bang gusto niyo?
Ikaw, anong gusto mo? Gusto mo sirain na natin pagkakaibigan natin?
Sige!
Tay, tay, para po nag-aaway sila Ate Jackie.
So, Kylie, asan sila?
Ayan po tayo.
O sige, paraanin mo ako para makausap ko sila. Jackie anak, ano ba yan? Nag-aaway ba kayo?
Hindi po, Tay.
Anong hindi? Ay nakita ka ng kapatid mo na nag-aaway kayo magkakaibigan. Ano ba yung pinag-aawayan nyo?
Kasi po, si Irish, inagaw po yung crush ko.
Anak, natatawa naman ako sa sinabi mo. Nag-aaway-away kayo magkakaibigan dahil sa crush. Alam mo ba anak, dapat hindi mo iniintindi ang mga ganyang bagay. Ang intindihin mo, yung pag-aaral mo. Saka Jackie, masyado pa kayong bata para isipin niya mga ganyang bagay. Gusto mo ba masira yung pagkakaibigan nyo dahil lang sa crush-crush na yan na hindi pa dapat dahil masyado pa kayong bata?
Tay, sorry. Irish, sorry.
Ako din, Jackie, sana mapatawad mo ako. Tama si Kuya Randy na dapat mag-aral muna bago mag-crush. Hayaan na lang ba natin masira ang pagkakaibigan natin dahil lang sa crush?
Tama ka, Irish. Hindi natin hayaan yung pagkakaibigan natin na masira dahil lang sa isang crush. Tay, salamat sa mga sinabi niyo, ah.
Ano ka ba anak? Okay na sa akin yon. Basta, huwag na kayo mag-away-away ha.
Salamat po, Tay. Paano ba yung mga kaibigan? Best friend forever na ulit tayo, ah! Best friend forever! Pwede ba tayo magyakapan? Oo naman!